Heto na nga't masayang-masaya ka dahil inabot na ni mister ang kanyang sahod sa iyo. At talaga naman pagkayakap-yakap pa, parang hindi mauubos. Pero heto na ang susunod na mangyayari. Bumili ka na ng gatas at diaper ng bunso mo. Ubos na nga kasi yung stock niya. Kaya naman dumukot ka sa wallet mo na bagong sahod ng mister mo. At nang magsasaing ka ngayon, wala na nga palang bigas, kaya naman bumibili ka. 10 kilo na nga pala ang bibili mo dahil pang kinsenas na to. Bumili ka ng tubig ng bunso mo at dahil nga nakita mong paubos na, kaya bumili ka para hindi maubusan. 5 months pa lang ang bunso mo, kaya kailangan ng may tubig. Bumili ka nga rin pala ng gatas at diaper ng panganay mo dahil nakita mong wala na at papaubos na yung diaper. Hindi naman pwedeng iihi ng iihi sa higaan. At saka magpapanghi, kaya bibili ka ng diaper at gatas. After mong bumili ng mga lahat ng mga kailangan at ito na ang mga mangyayari. At magtatanong sa sarili mo, ba't ganon? Kanina marami pa to, ngayon eto na lang. Yung tipong kaaabot lang sa'yo ng mister ng sahod niya. Heto at saglit lang dumaan sa palad mo. Dahil kaabot pa nga lang ng sahod ng mister mo, iniisip na kung anong mga bibilin. Walang bigas, walang ulam, walang gatas, walang diaper, walang tubig at ang pang-araw-araw na gastusin dito sa bahay. Kaya naman after mo mabili lahat at eto na lang ang natira, binibilang mo. At mabibilang na nga lang talaga ang natira dito sa wallet mo. At ang ending, mag-iisip ka kung sino ang mga uutangan mo. Dahil tansya mo na hindi aabot to sa susunod sahod. Hay naku, sasakit talaga ang ulo mo pag iisa lang ang nagtatrabaho sa inyo. Ang hirap mag-budget.